So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang magbigay o maghatid sa inyo ng ilang mga simpleng tips at sigurado ako napakalaki po ng maaaring maitulong nito sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, so at this moment of time mga kamamay, ang magiging topic natin is mga dahilan ng isang lalaki kung bakit hindi sila naghahabol sa inyo. Okay? So sad to say, pero ito yung mga dahilan na ibabahagi ko kung bakit hindi na po naghahabol sa inyo ang isang lalaki. Okay? Siguro yung iba, uh, fault ninyo kasi meron na kayong hindi nagagawang bagay na dati ginagawa ninyo. Bagay na ginagawa nyo dati pero tinigil nyo na ngayon. So huwag kayong mag-alala mga kamamay. I just only want you to remind. Okay? Nire-remind ko lang po kayo, baka nakakatulog, nag, na, nakakatulog, nakakapagpahinga kayo na dapat pala ginagawa nyo itong bagay na to pero hindi nyo po ginagawa, kaya ang mga lalaki is hindi na naghahabol sa inyo. Pero bago natin pag-usapan yung magandang topic na yan mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. Kung napindot nyo na yung subscribe button, request ko na rin na pindutin mo yung like button. Malaki yung tulong niyan dito sa ating channel. So, so much for that. Pag-usapan na natin, ano nga ba yung mga bagay na dahilan? O, ano nga ba yung mga dahilan? Okay? Kung bakit hindi na naghahabol sa iyo ang isang lalaki. So number one, dahil masyado kang selosa. Mga girls, akala nyo yung pagsiselos ninyo is makakatulong? Well, ang isang lalaki, kapag ka palagi kayong nagdududa, nagsiselos, nagdududa kayo na, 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 may, na may babae siya, na, may, may, na mayroon siyang bagong nililigawan, na mayroon siyang girlfriend na iba, okay? So kapag ka puro selos ang pinairal niyo mga girls, asawa niyo na yung lalaki, pero nagsiselos pa rin kayo. May nakausap lang siyang babae, tapos pagsiselosan nyo na kung ano-ano nang sinasabi sa lalaki. Kapag ka ganyan mga kamamay, okay, nananawa po ang isang lalaki. Nananawa yung tipong wala naman siyang dapat ipaliwanag sa inyo, pero napipilitan silang magpaliwanag at magpaliwanag kung sino yon. Sinabi na nilang wala, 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 trabaho lamang, pero kayo pinipilit nyong meron kahit wala naman. Mga kamamay, yung pagiging selosa, ilagay nyo po sa lugar. Okay? Kasi po, ang pagiging selosa, nagpapakita po ito ng paghahabol nyo sa isang lalaki. Nangangahulugan po ito na malaki po ang gusto ninyo sa isang lalaki. Kaya po yung iba, mga lalaki, hindi na po naghahabol sa inyo. Bakit? Kasi masyado kayong selosa. Lagi nang pinairal ninyo is yung pagkukumpara ninyo sa inyong sarili at doon sa ibang tao. Ng inyong sarili doon sa ibang mga babae. At tapos magtatanong kayo, tatanong nyo sa lalaki, ano ba ang meron siya na wala ako?
Ano ba yung nakikita mo sa kanya na hindi mo makita sa akin? Which is, hindi naman kailangan ng lalaki na magpaliwanag sa inyo. Kasi wala naman talaga. So mga kamamay, kapag ka pinairal ninyo palagi ang pagiging selosa ninyo, sigurado ako, hindi hindi maghahabol sa inyo ang isang lalaki kapag kaganyan. Kasi sabi ko nga kanina, nakakaumay, nakakasawa po yung magpaliwanag nagpaliwanag sa inyo sa oras na nagsiselos kayo. Okay? So yun yung number one tips ko kung bakit hindi na po naghahabol ang isang lalaki. Kasi masyado kang selosa at hindi mo to kayang ilagay sa tamang lugar. Okay? So number two, dahil nabawasan na ang pagmamahal niya sa iyo. Okay, dahil nga siguro sa sobrang pagsiselos mo, sa sobrang paghihinala at pagdududa mo sa kanya, nabawasan na ang pagmamahal sa inyo ng isang lalaki. Nabawasan na yung init, nabawasan na yung uh, romance, yung pagmamahal at lambing sa inyo, kaya ganyan, hindi na sila naghahabol. Kasi kapag ka puro na lamang away, puro duda, puro selos, puro pagbibintang, puro paghihinala na lamang ang bukang bibig ninyo sa isang lalaki, eh talagang mauumay at mauumay yan. At ang resulta, hindi ka na niyan hahabulin. Hinahayaan ka na lang niya. Kung ano na lamang ang inyong uh, treatment sa araw-araw, kung kayo man is nagkikibuan, kung kayo man is nag-uusap o hindi nag-uusap, ganyan na lang. Wala na yung sweetness, wala na yung lambing. Sa madaling sabi, nabawasan na po yung pagmamahal ng isang lalaki sa inyo. Bakit? Kasi hindi nyo po kayang alagaan eh. Hindi nyo po kayang i-maintain yung init, yung romance, yung pagmamahal. Kasi puro init ng ulo, puro selos, puro pagdududa, puro paghihinala na lamang ang inyong bukang bibig sa isang lalaki. Kaya mga kamamay, kaya po hindi na naghahabol sa inyo ang isang lalaki kasi nabawasan na yung pagmamahal nila sa inyo. Or something, baka yung iba nawala na talaga totally, wag naman sana. Alright? So number three, dahil pagod na siya sa relasyon ninyo. Okay? So kung kayo man is uh, five years, ten years, or fifteen years nang magkasama, at sa araw-araw puro na lamang alitan, bangayan ang inyong inaatupag, so nakakapagod na yan. Baka mamaya dumating ang isang araw na pagod na talaga ang bawat isa sa inyo, kaya hindi na sila naghahabol. Napagod na sa pang-araw-araw ninyong ginagawa, sa araw-araw ninyong ginagawa, puro away na lamang. Or baka hindi matatapos ang araw na hindi kayo nag-aalitan, hindi kayo nagbabangayan dalawa. So sino ba namang uh, tao ang may gusto ng araw-araw away, araw-araw bangayan, araw-araw pagtatalo? Mga kamamay, dahil po sa napapagod din kaming mga lalaki, okay, yan po ang nagiging dahilan kung bakit hindi na po namin nagagawa kayong habulin. Bakit? Eh kasi puro katoksikan na lamang ang meron sa inyong relasyon eh. Wala ni isa sa inyo ang gustong umintindi sa bawat isa. Kaya mga kamamay, kung ganyan din lamang, puro away, puro bangayan, puro tampuhan, puro pagtatalo, Eh sigurado ako hindi na kayo hahabulin ng isang lalaki kapag kaganyan. Mas mabuti pa siyang humanap ng iba, magsimula ng bago, kaysa pagtiisan yung araw-araw na ganyan. Nakakapagod po yan mga kamamay. So yun yung isang dahilan kung bakit hindi na po naghahabol ng isang lalaki sa inyo, dahil po napagod na rin sila. Alright? So next, dahil hindi na ganon kataas ang interest at attraction level ninyo sa isang lalaki. Kung dati, nung nakilala kayo, ang ganda, ang sexy ninyo, ang bango, ang hot. Nagsa-self-improve pa kayo araw-araw. Pero bakit ganon? Naging jowa lang kayo, naging asawa lang kayo, parang pinabayaan nyo na yung sarili ninyo. Yung pag-aayos sa mukha, nakalimutan nyo na. Okay, sabihin nyo, eh kamamay, sobrang busy sa bata, sobrang busy sa bahay, hindi ko na kayang maayos pa ang sarili ko. Hindi po dahilan yan mga kamamay. Kung gusto ninyo na manatili sa inyo at lagi kayong habol-habulin ng isang lalaki, please, itaas nyo po ang pagiging uh, self-improve ninyo sa araw-araw. Pataasin nyo po yung inyong kakayahan. I-improve nyo po ang inyong ugali, ang inyong skills, ang inyong status, lahat po mga kamamay. Ang inyong itsura especially. Kailangan araw-araw kayong maganda, araw-araw kayong fresh, araw-araw kayong nag-aayos. Hindi po pwedeng hindi, hindi po pwedeng dahilan yan kasi mangyayari at mangyayari na iiwan kayo at hindi sila maghahabol sa inyo kapag ka nagkataon. Kaya mga kamamay, nasa inyo ang alas, nasa inyo ang control. Ayusin nyo, mag-self-improve kayo mga kamamay kung ayaw nyong mawala ang interest at attraction level ng isang lalaki sa inyo. Okay? So yun yung isa kong tip sa inyo. Kailangan mag-self-improve po kayo mga kamamay. Kasi yan ang dahilan kung bakit kayo ay hindi hinahabol ng isang lalaki. Kasi bumaba na ang interest at yung tinatawag na attraction level ng isang lalaki sa inyo. Bumaba na po ang ganda, bumababa na po ang attraction ng isang lalaki sa inyo. Alright? So next, dahil sobrang dami mo nang nagawang mali sa kanya. Mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, kung puro na lang katoksikan ng inyong inihatid sa ulo ng inyong mga jowa, eh malamang sa malamang alamang, hindi na kayo hahabulin ng mga yan. Pinatawad kayo nung una, tapos ngayon uulitin nyo na naman. Nag-cheat kayo nung una, ngayon mag-cheat na naman kayo, hindi nyo man lang iniisip ang kanyang nararamdaman. Hindi nyo man lamang iniisip kung ano ang kanyang mararamdaman kapag ka ginawa nyo ang isang bagay na to. Ang importante lang sa inyo ay maging masaya. Ang importante lamang sa inyo is uh, mapaligaya ang sarili. Kahit yung mga taong masasaktan ay masaktan na. Mga kamamay, huwag sanang ganyan ang gawin ninyo. Hindi makakatulong at sigurado ako hindi maghahabol sa inyo ang isang lalaki kapag ka nalaman nila yung ganyan. Okay? Kapag ka nalaman nila, sobrang dami nyo na palang red flag sa kanila. Napupuno rin kaming mga lalaki. Hindi kesyo pinatatawad namin kayo, eh unlimited na talaga yung pasensya namin sa inyo. Naiipon hanggang sa i-conclude na lang po namin na teka, sobrang dami na pala nitong kasalanan sa akin. Yung sinasabi niya dati na hindi niya uulitin, bakit ngayon naulit tatlong beses pa? Nag-cheat na siya noon, bakit nag-cheat na naman siya ngayon? Nakakapagod na pagka ganyan din lamang. So kapag ka na-realize ng isang lalaki na sobrang dami nyo ng pagkakamali at red flag sa inyong relasyon, sigurado ako magiging dahilan yan kung bakit hindi na maghahabol sa inyo muli ang isang lalaki. Alright? So next, dahil hindi na siya masaya sa inyong relasyon. Kung dati-rate yung excitement, yung romantic nandun pa. Okay, yung effort nandun pa ngayon. Ipapansin nyo, nawawala, nababawasan na. Okay? So kapag ganyan mga kamamay, hindi na po masaya ang isang lalaki sa inyong relasyon. Wala na po yung spark na tinatawag, yung chemistry, wala na po. Kapag hindi na masaya ang isang lalaki mga kamamay, dyan na po sila hindi maghahabol sa inyo. Kasi bakit pa sila maghahabol? Eh, hindi na nga masaya eh. Baka kasi mamay lagi niyong inaaway, lagi niyong uh, sinisisi sa mga bagay-bagay. Yung budget ninyo, eh akala mo kinukuha niya, pero siya nga yung nagpapasok ng pera tapos ikaw pa yung nagagalit. Mga kamamay, ang isang lalaki po ay napapagod rin pagdating sa inyong relasyon. Kaya mga kamamay, kung ayaw nyong mapagod, kung ayaw nyong tumigil ang isang lalaki sa pagmamahal sa inyo, eh ipakita nyo at ipapil nyo sa kanila, iparamdam nyo ang saya at pagmamahal ng isang katulad mo, mga kamamay. So yan po ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi na naghahabol sa inyo ang isang lalaki, kasi hindi na siya masaya sa inyong relasyon. And last, dahil may iba na siyang kinababaliwan. Ito na nga mga kamamay ang nakakalungkot na bagay. Okay? Ito yung dahilan kung bakit talagang hindi na talaga maghahabol sa inyo ang isang lalaki. Dahil meron na siyang ibang kinababaliwan. May bago na siyang girlfriend, or I mean is may bago na siyang jowa. Kaya mga kamamay, huwag na kayong umasa na babalikan pa kayo at hahabulin kayo ng isang lalaki. Okay? So, possible talaga na nakakita na siya ng mas higit sa'yo. Nakapagmahal na siya ng isang taong mas higit sa'yo. Kasi siguro ng mga panahon kayo pa, ay puro katoksikan na lang palagi, ay sineshare mo sa kanya ang inihahatid mo sa kanyang buhay. Kaya mga, mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, gawin niyong masaya ang bawat araw, ang bawat tagpo na magkikita kayo ng inyong mga jowa, ng inyong mga partner. Kasi darating yung panahon na baka ma-realize niya yung mga bagay-bagay na sobra na, especially yung mga kamalian na ginagawa mo sa kanila. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga dahilan kung bakit hindi na naghahabol o hindi na magawa ng isang lalaking maghabol sa iyo. Okay? So yan lang muna. Alam ko marami pa pero sobrang haba na po nitong ating topic ngayong gabi. So for now, kung tinapos mo ang video ito mga kamamay, comment mo naman ang pangalan mo at kung, kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan ang naaabot ng ating mga video ina-upload. Okay, so once again, this is P J Vergara of uh, Home of Love Advice. So see you for our next vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kamamay. Paalam.